Ayan mga kapitbahay, tingnan nyo mapapansin nyo. Nandito tayo sa labas. Ah, yung area na to, merong cell site doon, malapit. Tsaka meron din doon sa likod. Nasa loob tayo ng e-bike, kaya tsaka medyo umuulan niya, yung mapapansin, umuulan. Ayan, so ito mga kapitbahay, i-test natin ngayon. Titignan ko kung gaano nga ba kalakas. Itong cellphone na to mga kapitbahay, kung mapapansin, uh, four G L T E lang to yung cellphone na to. Kasi doon sa nagtatanong, ang tinatanong niya, kung pwede nga daw ba ilagay yung dito na five G SIM card na nabibili sa mga tindahan dito sa mga hindi five G ready na cellphone natin. So ayan, pwedeng pwede po mga kapitbahay, kung yung mapapansin. Ayan, kung yung mapapansin kapag pumunta tayo sa settings, pumunta tayo sa settings, ayan, pupunta tayo dyan. Tapos pupunta tayo dito sa uh, about phone. Ayan, dito ako natambay eh. Ayan, nasa open area, nasa clubhouse. Ayan, nandito tayo sa labas. Titingnan natin, ayan, kung yung mapapansin kapag pumunta tayo. Ito kasi yung dito SIM ko, yung SIM number two. Ayan. So ayan, naka dito po siya, tapos naka L T E mode lang siya. So ito mga kapitbahay, meron kasi ibang mga cellphone minsan na kapag naglagay ka ng SIM card, automatic hindi na niya na hindi mo na kailangan i-configure yung A P N uh, name. So ito, yung katulad ng mga old school na cellphone na to, yung Oppo na to, automatic kapag nilagyan mo ng SIM card, kasi dual SIM to eh, kapag nilagyan mo ng SIM card, automatic babasahin niya yung A P N. So hindi katulad ng mga bagong cellphone ngayon na five G ready, kailangan mo pang pumunta sa settings, tapos pupunta ka ron sa internet settings, tapos kailangan mo pang i-enter yung A P N name ng dito. Pero itong mga to, yung mga old school, automatic binabasa na. Ang problema nga lang dito is hindi siya five G ready. Ayan, kung yung mapapansin, kapag pumunta ka rito sa about phone, ayan, L T E lang yung nakukuha niya sa SIM card two. Tapos, uh, kapag pumunta tayo dito sa tag nito, sa SIM card settings, sana ba yung SIM card settings natin? Ayan, dual SIM. Ayan. Ang nakaselect for internet natin is yung SIM two, which is yan yung uh, dito SIM card. Okay, so ito mga kapitbahay, nasa labas tayo ng bahay. Nasa open area tayo, dito tayo sa park, clubhouse, ayan.
Magte-test tayo, ayan. Ang signal po niya is four bars. Ayan. Mag, uh, ano tayo, titingnan naman dito sa settings. Ayan. About phone. Tapos pupunta ka rito sa SIM card status. Tapos makikita mo dyan, signal strength. Pag tiningnan mo yan, ayan. So, medyo mababa siya. Pero medyo malayo nga siya eh. Pero mataas yung A S U niya. Yun, yung importante dyan. Tapos, titingnan natin. Ayan, naka-enable na yung data natin. So, subukan natin mag-speed test gamit tong L T E cellphone lang na to. Kasi ang katanungan ng kapitbahay natin, gagana nga ba daw ang SIM card ng five G na nabibili sa tindahan sa mga hindi ready five G na cellphone? So, yun, gagana po yun mga kapitbahay kasi nag-auto-select naman yun eh. Kapag available yung L T E, babasahin niya is L T E. Kapag available yung five G, tapos available yung features dito sa cellphone mo, babasahin niya agad. So, ayan. So, dahil hindi available yung five G dito, ang babasahin lang niya is L T E. Ayan, kung yung mapapansin. Okay, so speed test natin. Dito tayo sa Oklahoma. Ayan. Ayan, ah, ito mga kapitbahay, kung inyo mapapansin. Wait lang ah. Ang SIM card na to is kabibili ko lang, hindi ko pa to niloadan. Itong data na to, ito lang yung free niya. eight gig free na kapag inactivate mo yung isang SIM card ng dito, meron siyang eight gig free na tag nito na data. Ayan, tingnan natin ha. Pumunta ka dyan. Kasi ito automatic. Ayan, okay nyo papansin. Okay. So, seven point five eight kasi nagamit ko na siya ngayon habang nag-aantay ako ng ulan kaso hindi natatapos. Kaya dito na lang ako sa loob. Ayan. So, nabawasan na siya. Bale, ito, kapag binili mo, kapag inactivate mo, automatic meron kang eight gig. Ayan. Free yan. Wala yung load nyo papansin. Walang promo. Ayan. Kahit hindi five G, ma-avail mo yung eight gig na yan. Kahit dito lang sa cellphone na to. Okay. So, titingnan natin. Mag-i-speed test tayo gamit yung Oklahoma. Ayan. So, ayan, nagbubukas siya. So, pipiliin natin. So, ang nababasa niyang server is, uh, palitan natin ng Dito Carmona. Ayan. So, speed test natin. So, uulitin ko mga kapitbahay, eto, L T E lang to. Hindi to naka five G. Ayan. So, ayan yung nakukuha niya. Pero, pag doon banda, mamaya sa bahay, kasi medyo malapit yon, medyo malakas. Dito kasi, ayan o. Hindi siya ganun kalakas. Kanina umaabot to ng thirty.
So, subukan natin babalik tayo dun sa bahay. Subukan natin dun banda kasi yung cell, yung bahay namin dun banda. So, yung cell site na mas malapit doon. Eto kasi, may cell site dito banda sa likod pero malayo na, nasa S M na banda. Pero kung nyo mapapansin, ayan o. Mataas yung upload niya, ayan. So, susubukan natin, lalapit tayo banda roon sa signal kung mag-iiba yung speed test. So, ito yung speed test niya ngayon. Okay, so tatakbo tayo konti. Titingnan natin doon banda. Okay, so let's go. Tago ko muna to ah. So, ito yung isa nating camera. Ayan. Pupunta tayo dun. So, ayun, nandun banda. Andun yung signal ng S M, ng cell site. Pero dito sa likod, ayan doon. Doon yung bahay namin. Kaya medyo mas malapit doon, phase four. So, nandito tayo sa phase seven, kaya medyo malayo. Okay, so pupunta tayo ngayon sa phase four. Doon tayo sa harap ng bahay mag-speed test. Titingnan natin kung goods. Kasi kanina, nung nag-speed test ako sa loob ng bahay, doon lang banda sa pinto namin, umaabot ng thirty, basta twenty plus. So dito, medyo malayo siguro, kaya nag-iba yung takbo. Ayan, this is my ride for today. <laughs> Ayan, titingnan natin, uh, lalapit tayo. Okay, so dito tayo sa phase five. Kasi itong phase five, medyo malapit na to eh. Dito tayo sa phase five. Tatabi lang tayo rito ah. Dito tayo. Sarado muna natin, umuulan. So, kukunin ulit natin. So, eto na. Eto na. I-speed test, ayan. Andun banda yung cell site na medyo malapit doon papuntang phase four. So, mag-i-speed test tayo. Ayan, yan yung kaninang speed test natin. Medyo malayo. Kasi, baka maraming bahay na nakaharang doon. Ulitin natin. Ulitin natin, ha. Ah, ayan. Speed test. Go. Ayan, tingnan mo mga kapitbahay. Pag masyadong malapit, lalapit tayo sa bahay.
Ayan, doon banda yung malapit na cell site eh. May cell site kasi doon banda sa side na yon. So doon kanina sa phase seven, medyo malayo na yon. Kaya siguro nag-iiba. So eto, papunta na to ng bahay. Titingnan natin. Kasi kanina malakas eh, umaabot ng thirty. Lang, pabalik ako. Ayan mga kapitbahay, nandito tayo ngayon sa boundary ng phase four at saka phase three. Ayan, nandun yung phase four. Tapos yung cell site nandun banda. Nandun banda. Ayan. So, titingnan ulit natin kasi lumalapit na tayo sa bahay. Speed test ulit tayo ha. Ayan. So, same server pa rin. Dito Carmona. Ayan. Speed test. Tingnan natin ha. Ayan o, tingnan mo. O, di ba? Tumataas ulit. Umaabot ulit siya ng twenty-two. Ayan. So, kung ganyan kabilis, okay na okay na yan. Kaya, kasi alam naman natin na ang dito is limited pa lang yung signal na hinahatid or kina-coverage nila. Depende pa lang sa lugar, hindi pa ganun kalawak. Kaya okay na yan. Kasi dito sa amin, ang area ko pala mga kapitbahay is nasa Bacoor ako. Ayan. Yan yung nakukuha ko. Gamit ang dito five G SIM card. Pero, ang nilalagyan ko na cellphone is L T E lang. Hindi siya five G ready. Okay, so ayan, gumagana siya. Kitang-kita naman. Okay, so ang next nating speed test, nandun na sa harap ng bahay. Let's go. Ayan mga kapitbahay, nandito na tayo sa bahay. Ayan, ayan si Snippy nagtatago. Ayan. Okay, so mag-speed test tayo ulit. Titignan natin. Ayan. So, subukan ulit natin. So, close muna natin. Tapos, same server. Ayan, same server. Tapos, i-speed test natin. Ay, ito na tayo sa bahay. Ayan. Siguro dahil nga peak hours ngayon. So, siguro ganyan. Pero, ang time pala ngayon is nine fifty-six. Pero ang speed na nakukuha ko is ayan. Okay. So, ayan. seventeen download, seventeen upload. Ah, nineteen pala yung download, seventeen yung upload. So, maganda po. Maganda yung signal lang dito rito. Ah, using L T E sa phone. Okay. So, ayun mga kapitbahay, sana nagkaroon kayo ng, ah, idea or nagkaroon kayo ng information kung pwede nga ba ang dito five G SIM card dito sa mga L T E cellphone lang natin. Okay. So, hanggang dito na lang mga kapitbahay. Maraming salamat. God bless and peace.